Ang tagumpay ni Musashi laban sa angkan ng Yoshioka ay isang makasaysayang tagumpay na yumanig sa feudal na Japan at nagpapatibay sa kanyang katanyagan bilang isang natatanging mandirigma ng espada. Ngunit ang paghahanap ng mas mataas na karangalan at pagkaperpekto ay hindi nagbigay sa kanya ng ganap na kasiyahan. Alam ni Musashi na upang maging isang tunay na alamat, kailangan niyang talunin ang iba pang mga dakilang maestro ng sining ng pakikidigma. Tulad ng isang matalim na espada, palagi siyang naghahanap ng mga bagong hamon upang patalasin ang kanyang isipan. Ang kanyang landas ay nagdala sa kanya sa Nara, ang sinaunang kabisera ng Japan, isang sentro ng kapangyarihan at tradisyong Budista na kilala sa mga sining ng pakikidigma at mga makasaysayang templo. Sa gitna ng katahimikan ng mga hardin ng Zen at mga kama ng Lotus, umunlad din ang tradisyonal na sining ng sibat na itinuro ng mga monghe ng paaralang Hozoin Ryu. Ang sining ng pakikidigma na kasing pinong ng pagmumuni-muni ng Zen ay hinubog dito. Ang mga mandirigmang monghe nito ay bihasa sa paggamit ng sibat na tinatawag na Jumonji Yari, isang sibat na may mga krus na talim na nagbibigay ng pambihirang kagalingan na nagpapahintulot ng mga galaw tulad ng pagputol sa gilid bukod sa tradisyonal na pagtusok. Ang kanilang galaw ay dumadaloy ng maayos. Ang bawat kilos ay parang isang nakamamatay na sayaw at ang sibat ay nagiging parang bahagi ng kanilang katawan. Ang reputasyon ng paaralang Hozoin Ryu ay kinatatakutan sa buong Japan. Ang mga monghe nito sanay sa mga pagsubok ng digmaan at nagpapakita ng kanilang tapang sa mga madugong duelo ay kilala sa kanilang bihasang paggamit ng sibat at kanilang kabangisan sa labanan. Sa kanilang dalubhasang kamay, ang Jumonji Yari ay isang mapanira at magandang sandata, isang kasangkapan ng digmaan na sumasalamin sa pilosopiya ng Zen tungkol sa ganap na pagkontrol sa katawan at isipan. Matapos ipakita ang kanyang kakayahang talunin ang mga maestro ng fencing na may iba't ibang estilo, si Musashi ay naglalayon na ngayong patunayan ang kanyang kakayahan laban sa mga maestro ng sibat at palawakin ang kanyang talento bilang isang samurai. Naunawaan niya na ang sibat ay isang mapanganib na sandata na may mas mahabang abot kaysa espada at nangangailangan ng isang bagong paraan ng pag-unawa sa pakikidigma.
Ang samurai ay naghahanap ng pinuno ng templo, ang maalamat na si Hozoin Inei. Ang halos mitolohikal na taong ito ay nagperpekto ng estilo ng pakikipaglaban gamit ang yari, sibat. Ayon sa alamat, binuo ng monghe ang kanyang sandata nang makita niya ang kanyang refleksyon sa Sarusawa Pond at ang hugis ng buwan sa tubig ay tila nagdagdag ng dalawang bagong talim sa kanyang sandata. Pagpasok ni Musashi sa templo, siya ay magalang na sinalubong ng mga monghe na nagdala sa kanya sa harap ni Inei. Subalit ang maestro ay isang matanda na ang kanyang mukha ay hinubog ng panahon, ngunit ang kanyang mga mata ay mapayapa at tagos ang tingin. Ang kabataang sigla ay wala na sa kanyang mga ugat, ngunit ang kanyang presensya ay naglalabas ng matibay na karunungan at panloob na lakas. Maingat na pinakinggan ni Inei ang hiling ni Musashi para sa isang duelo, ngunit dahil sa kanyang katandaan, hinirang ng maestro ang isa sa kanyang pinakamahusay na mga estudyante upang humarap kay Musashi. Ang estudyanteng ito na nahubog sa disiplina ng Zen at tradisyon ng paaralang Hozoin Ryu ay magpaparangal sa kanyang maestro at magbibigay kay Musashi ng isang hindi malilimutang duelo. Nang magsimula ang laban, ang atmosfera sa dojo ay puno ng tensyon. Ang mga monghe ay tahimik na naupo sa isang bilog sa paligid ng lugar ng laban. Ang kanilang mga mata ay nakatutok sa dalawang mandirigmang nagbabanggaan. Ang monghe ng Hozoin ay nakatayo ng may kagandahan at katumpakan na parang isang tagak. Ang kanyang makinang na talim ay kumislap sa sinag ng araw na parang pilak na sinag. Si Musashi, hawak ang kanyang kilalang boken, kahoy na espada, nang mahigpit ay maingat na tinitingnan ang monghe, nararamdaman ang enerhiya nito at ang buong tradisyon ng paaralang Hozoin na nangingibabaw sa paligid. Sinimulan ng monghe ang laban gamit ang isang bahagyang galaw ng kanyang pulso. Ang sibat ay tumagos sa hangin na may tunog na parang sipol. Ang pangunahing talim nito ay nakatutok sa dibdib ni Musashi. Mabilis itong naiwasan ng samurai. Isang hakbang sa gilid at bahagyang nailigaw ang sibat ng ilang milimetro lamang. Gayunpaman, nang hilahin ng monghe ang sibat pabalik, ang isa sa mga gilid na talim nito ay bahagyang kumamot sa mukha ni Musashi. Nagbigay ito ng babala sa samurai na huwag kailanman iwaglit ang kanyang tingin sa sibat.
Matagumpay na naharang ni Musashi ang pangalawang atake gamit ang kanyang boken. Ang tunog ng kahoy laban sa metal ay umalingawngaw sa buong dojo dahilan upang mapasinghap ang mga tagapanood. Ang epekto ay yumanig sa kanyang braso, ngunit nanatili siyang matatag. Bumawi si Musashi ng kanyang sariling pag-atake, ngunit sinalag ito ng monghe gamit ang tangkay ng kanyang sibat. Ang monghe ay umatras ng isang hakbang, pinanatili ang distansya gamit ang dulo ng kanyang kamayari, sibat na may talim. Nagkatitigan ang dalawang mandirigma, ang kanilang mga mata ay tila nag-aagawan sa isang duelo na kasing intense ng banggaan ng kanilang mga sandata. Patuloy na nag-alab ang nakamamatay na sayaw. Ang monghe ay umatake ng mga kidlat bilis, natusok at pabilog na galaw ng sibat. Sinasamantala ang kanyang mas mahabang abot. Sa kanyang liksi at matalas na pananaw, naiwasan at naharang ni Musashi ang mga pag-atake. Hinahanap ang pagkakataon na mabuksan ang depensa ng monghe. Ang lahat sa dojo ay punong-puno ng tensyon. Tahimik na nagmamasid ang mga monghe, ang kanilang di maipaliwanag na mga mukha ay sumasalamin sa disiplina ng Zen. Ang tunog ng mga nagbabanggaang armas, ang hingal ng mga mandirigma, at ang langitngit ng sahig na kahoy ay tila bumuo ng isang simponya ng labanan. Nararamdaman ni Musashi na kailangang baguhin ang kanyang estratehiya. Hindi niya matatalo ang monghe sa malayuang labanan. Kailangan niyang lumapit, sirain ang depensa ng kalaban at gamitin ang kanyang bilis at liksi upang makapagbigay ng tiyak na tama. Sa biglaang inspirasyon, matapos sumigaw ng isang sigaw ng digmaan, ibinigay ni Musashi ang isang malakas na hampas gamit ang kanyang espada. Tinamaan ang pulso ng monghe at iniwang mahina ang hawak nito sa kanyang sandata. Sa isa pang suntok, naalis niya ang sibat yari mula sa mga kamay ng kalaban. Nawala sa monghe ang kanyang sandata at siya'y nabigla. Siya ngayon ay nasa awa ng samurai. Ibinaba ni Musashi ang kanyang boken, kahoy na espada, at yumuko ng may paggalang, kinikilala ang husay at tapang ng kanyang kalaban. Natapos na ang duelo. Muling nagtagumpay si Musashi, pinatunayan ang kanyang kahusayan at kakayahang mag-adjust sa kakaibang mga estilo ng labanan. Natutunan niyang sumayaw gamit ang sibat, maramdaman ang abot at lakas ng makalumang sandata na ito, at gamitin ang kaalamang iyon para sa kanyang kapakinabangan. Ngunit higit sa lahat, natutunan niya ang pagpapahalaga sa tradisyon at disiplina ng mga monghe mandirigma na naghamon sa kanya at tumulong upang lalo siyang umusbong bilang isang samurai.
Sa kanyang kilalang aklat na Ang Limang Singsing, Five Rings, sa kabanata tungkol sa tubig, inihalintulad ni Musashi ang samurai sa tubig. Ayon sa kanya, ang tubig ay umaayon sa hugis ng sisidlan nito. Sa likidong anyo agad nitong kinukuha ang anyo ng sisidlan, maging ito'y parisukat o bilog, at nagiging patak o karagatan. Ang susi sa tagumpay ay ang kakayahang umayon sa kalaban, sa kapaligiran, at sa kasalukuyang mga sitwasyon. Ang pagkakulong sa iisang estilo o estratehiya ay tiyak na magdadala sa kabiguan. Ang kakayahang umangkop sa pagbabago, matuto mula sa karanasan at mag-adjust sa mga bagong sitwasyon ay mahalaga para sa personal na pag-unlad at tagumpay sa anumang larangan. Matapos ang duelo, tahimik na naupo si Musashi sa isa sa mga patio ng templo. Pinagmamasdan ang kapayapaan ng lugar, ngunit ang kanyang isipan ay patuloy na inuulit ang tindi ng laban sa monghe na may hawak na sibat. Ang karanasang ito ay nag-iwan ng malalim na bakas sa kanya, hindi lamang sa kanyang katawan, kundi pati na rin sa kanyang espiritu. Ang tagumpay laban sa alagad ni Inei ay nagpakita sa kanya ng pangangailangan ng kakayahang mag-adjust sa labanan. Ang sibat na may kakaibang abot at lakas kumpara sa espada ay nagdulot ng bagong pananaw at kilos. Natutunan ni Musashi na ang pagkapit sa iisang estilo ng pakikipaglaban ay magpapahina sa kanya at lilimitahan ang kanyang potensyal bilang mandirigma. Pagkatapos ng duelong iyon, pinalawak ni Musashi ang kanyang misyon para sa isang mas likido at maraming gamit na estilo ng labanan na kayang umangkop sa anumang kalaban at armas. Sinimulan niyang isama ang mga elemento ng sining ng sibat sa kanyang sariling pamamaraan. Natutunan niyang gamitin ang distansya at tiyempo sa kanyang kalamangan. Gayunpaman, ang laban sa monghe ng Hozoin ay nagdala rin ng mas malalim na pag-unawa sa Zen at praktikal na aplikasyon nito sa labanan. Ang kapayapaan ng monghe, ang kanyang mental na disiplina at ang kanyang koneksyon sa sibat ay tumatak sa isipan ni Musashi. Napagtanto niya na ang tunay na lakas ay hindi lamang nagmumula sa lakas ng katawan, kundi sa lakas ng isipan at espiritu. Ang paghahangad ni Musashi para sa pagiging perpekto na dati nakatuon lamang sa husay sa espada ay pinalawak upang yakapin ang buong katawan at isipan. Sinimulan niyang hanapin ang balanse sa pagitan ng pisikal na lakas at mental na disiplina, aksyon at pagmumuni-muni. Ang duelo sa templo ng Hozoin ay naging isang mahalagang punto sa paglalakbay ni Musashi sa buhay.
Umalis siya sa Nara bilang hindi lamang isang mas mahusay na samurai, kundi bilang isang mas matalinong tao. Ang karanasang ito ang nagtulak sa kanya na likhain ang Hyoho Niten Ichiryu, ang estilo ng dalawang espada na naglagay sa kanya sa kasaysayan bilang isang alamat. Higit sa lahat, ang duelo ang naglatag ng kanyang landas patungo sa kaliwanagan, isang landas na kanyang sinundan ng may parehong tapang at disiplina tulad ng paghawak niya sa kanyang mga espada. Mula noon, ang espada ni Musashi ay hindi na lamang isang sandata, kundi isang instrumento ng sariling kaalaman at pagbabago. Siya ay naging isang ganap na samurai, isang mandirigma na naghahanap ng tagumpay hindi lamang sa labanan, kundi pati na rin sa kanyang kalooban.